So ayun, magandang magandang hapon ah, mga idol ko. Uh, doon sa ano, update lang tayo doon sa nagtatanong uh, nung ating uh, ginawang pagulong. Uh, kung magkano daw po 'yon, yun ang uh, tanong niya, yung uh, baga pa, pinaka parang oh, dito, isang set na mga idol, uh, pagulong plus floater. Uh, yun yung tinatanong niya. Uh, ngayon, uh, idol, eh mag ano, uh, message mo ko doon sa aking uh, Facebook uh, account, uh, Bagwis Ibong Gala. So ayan yan, oh, ayan yan yan. Yan mismo yung aking uh, ginagamit na Facebook uh, account. Ang logo ko ron ay yung uh, logo rin natin dito sa ating uh, YouTube uh, channel. So yun. Message mo ko doon, uh, i i-follow mo ko doon, uh, tapos message ka. Uh, re-replyan kita kung magkano doon yung uh, ating uh, ginagawang uh, pagulong. Isang set na yon, idol. Oh, ito yung to, yung ginawa nitong Voltron na to. Uh, gagawan din niya ng pagulong uh, plus uh, pad wheel. Yun yung isusunod natin na gagawin dito. So doon malalaman mo kung magkano yon. Uh, doon ko sasabihin sa iyo kung magkano. So, so message mo lang ako ron. At salamat dun sa iyong uh, pag-subscribe at dun sa inyong panonood. Maraming maraming salamat. Uh, hindi tayo nakapagko-content ngayon ng kalabaw gawa nung uh, gumawa tayo nito. So, <clears throat> uh, syempre, uh, hindi pa rin natin maiwasan yung ating uh, mga dating content. Kaya ito, uh, gumawa tayo ng Voltron kaya hindi tayo nakapagko-content. So, doon, message mo ko ron. Sabihin ko sa iyo kung magkano yung presyo ng pagulong. Uh, isang set na yon, idol. Uh, maraming maraming salamat and goodbye!